Maayong hapon sa inyong tanan guys. one hundred three ka rooted mulberry seedlings guys akong na hakot karong adlaw. Tama-tama gyud ang kumbate guys. Ugma na ako sa buntag ni lunod sa bangag. Yung mga mulberry guys. Kay hapon naman. Pati po nga guys. Sabihin ko ana. Ilang ana mo gyud na mo ning kamot ah. Kay puhon-puhon natay paabuton. Gagmay pa lang ni siya karon pero puhon next year dagko na ni. Tuloy-tuloy ng harvest ani guys. Kay dali ra man ni mamunga ning mulberry. So guys, oh, one hundred three ka rooted seedlings akong na hakot karong adlaw guys. Wala siya oh. Puhon guys managko ni. Nindot na kita tan-awon dire guys. Og puhon pwede ra ko mo maka bisita dire pag managko na ni, pag mamunga na pwede mo, mo mag picking picking dire guys. Kana lang guys. Ah, salamat sa pagtan-aw. Amping mo tanan permi. God bless.